Diumano'y walang pag-aksyon ng barangay sa ginawang pananakop sa mahigit isang ektarya nilang lupain.
Uy!
Yan naman ang reklamong nais ilapit ni Ginoong Dominador Sanchez ng Roxas City, Palawan, na makakausap natin ngayon sa kabilang linya.
Ay, pa naman Palawan.
So, andyan po ba kayo, Sir Dominador Sanchez?
Di pa yan city ha, ang Roxas City. Hindi pa yan Roxas Palawan, di pa city yan ang center.
<laughs> Palawan, Roxas, Palawan.
Linawin natin. Ha?
Sir Dominador?
Opo.
Magandang hapon po.
Sir Doming.
Magandang hapon naman, ma'am.
Yes, sir. Maaari niyo po bang ilahad sa amin kung ano po yung nangyari?
Ito po, ma'am, nakabili kami ng lupa dito sa Tinitian, Roxas, Palawan.
Mhm.
Ngayon, ma'am, yung kabundiri namin, ay yung nabili naming lupa ay may lawak na 42,766 square meter.
Okay. 42,000 square meter. Oh.
Opo, sir.
Mahigit 4 na ektarya, ano?
Okay.
Ang laki.
Oo, 4 na ektarya.
Oh, kailan nyo nabili?
Ngayon, ang nangyari, dito sa katabi namin, sinakop nila yung mahigit kalahating ektarya.
Oh, laki ah. Laki na nakuha, ano.
Sir.
Teka muna, sir. Sir Doming. Ito po ba ay may title? May titulo po ba ito?
Mayroon po, pero nakaproseso ngayon, itatransfer na sa pangalan ko.
Oo, walang problema ho.
Ngayon, napending dahil
Basta may titulo. Oh. Ang maganda kasi pag may titulo, nandun po ang eksaktong sukat. Ano po?
yun nga, sir.
May mga muhon.
Mayroon, sir.
Oh. Oh.
Na-relocate na ito, dalawang beses na-relocate dahil nga sa kaso na yan.
Sino nag-relocate ng muhon?
Opo.
Sino nag-relocate ng muhon, sir?
Hindi, yung pinasurvey namin ba?
Oh, okay. Pinasurvey ninyo. Okay, okay na. Na-survey, maayos na ang sukat.
Opo, ayos yung kwan, pero hindi pa rin nila binitawan yung lupa, hindi pa rin sinuli sa amin.
Ayaw pa rin ibigay.
Na hindi na,
Oo. Ibig sabihin, sir, binakuran nila at umabot ang bakod sa inyo, yung mahigit kalahating hektarya.
opo,
Oh, okay. O, sige po.
pinakuran nila, sir.
O, tapos, ano ngayon ang nangyari? Nag-file na kayo ng reklamo?
Nagreklamo kami kasi ito, sir, 10 taon na eh.
Ha?
Na kwan sa barangay.
Oh.
Isang dekada na.
Hindi rin nila kwan dahil yung namumuno sa barangay
Maglandis
Kagawad.
at saka yung may-ari dito sa kabila magkakamag-anak.
Kagawad dun.
Na, ay, ibig sabihin, si Kapitan ay kamag-anak ng inireklamo mo, ay yung kumuha ng iyong...
Opo.
Ayo, si Kapitan.
Opo, sir.
Si Kapitan.
Sino ba yung inireklamo nila in the first place? <laughs>
Ngayon, yung nag-ako pa dito sa lupa na sinakop ng kwan, kabila, kagawad pa dito sa barangay.
Mm.
Sino
Kagawad yung...
Sir Doming, sino po ba yung kagawad na yun? Pwede po ba namin malaman ng pangalan?
Si Edgar Kabulaw sa
Edgar Kabulaw.
Edgar Kabulaw.
Ito yung ito yung ito yung Anong tawag noon?
Kagawad Edgar Kabulaw.
Ito yung lumagpas sa iyong lupa, si Kagawad Edgar Kabulaw, tama ba?
Opo.
May nagmamanage na Kagawad Edgar.
Tama, sir?
Oo. Sa ngayon, yung nagmamanage sa lupa na sinakop nila, ito si Kagawad
No, siya? Oh. Ah, nagmamanage si Kagawad.
Edgar Kabulaw.
Ay, kanino po ang lupa na yan ngayon? Si, yung ano, yung sino may-ari ng kabilang lupa na yan, sir? Na minamanage ni Edgar?
Si Arsinia Sapanta, sir.
Ah, si Arsinia Sapanta.
Arsinia Sapanta.
Saan pa ang lugar na yan, ang lupa na yan? Saan, sir?
Dito sa Barangay Tinitian, Roxas, Palawan, sir.
<laughs> Okay. Sige. So ano, paano namin kayo matutulungan, sir? Ano pong gusto ninyo mangyari?
Gusto namin sana na kung matulungan nyo kami, sir, malaking pasalamat ko dahil senior citizen ako, hindi ako makalakad-lakad.
Pero pag land,
Kwan, may tumulong sana sa amin na
Ano? Oo.
maibalik man lang yung lupa na nabili namin.
Oo. Sir, tanong ko, sir, ano po ba ang nasa barangay na nareklamo? Ano po ba naireklamo nyo na sa barangay, sir?
Ito ngang pagsakop nila sa lupa, sir, na kwan, na bahagi ng lupa na nabili namin.
Oo nga po. Ano nang nangyayari sa barangay, sir, sa kaso na yan? Anong nangyari?
Wala pa rin hanggang ngayon, sir, wala.
Wala. Oh, ganito lang, sir.
Ito nga dahil
Hindi na dapat nagtagal yan, sir. Ano ho, sa barangay. Kasi dapat tatlong beses pong hindi uma-attend diyan na inireklamo po ninyo. Kasi sabi nyo nga, magkakamag-anak, ay talaga hindi papansinin. Pag hindi na uma-attend, humingi na lang kayo ng certificate to file action para dumiretso na sa piskalya. Ano ho? Kasi pwede kayong magsampa ng kasong kriminal laban diyan sa nag-ookupa sa inyo, sa lupa ninyo.
Hindi rin Hindi rin sila magbigay, sir, eh.
Ah, bakit ayaw? Sigurado kayo?
Pakinggan natin ang other side.
Na kasi noon, sinubukan ko na maghingi dahil
Kasuhan natin si Kapitan pag hindi magbigay sa inyo ng certificate to file action. Ah, tama, tama, ma'am. Andyan si COP.
Tama-tama po yung nirereklamo. Sa kabilang inirereklamo, nasa istasyon po, attorney.
Ayan, ayan. Sige, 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 sige.
So, kausapin po natin sa kabilang linya si Police Captain Robert J. Bacalangco, ang OIC ng Roxas Municipal Police Station ng Palawan, and si Kagawad Edgar Cabulao.
Oh, sino mauuna dyan?
Nandun po sila ngayon. So, pwede po ba namin kayong makausap, sirs?
Ma'am, good afternoon po.
Makuha po namin ang panig nila.
Captain Bacalangco, ma'am.
Okay.
OIC po ng Roxas MPS.
Good afternoon.
Ma'am, kung po, ma'am.
Bakal.
Ma'am, yung si Barangay Kapitan, ma'am, tsaka si Kagawad, ma'am, ay on the way pa lang po. Galing dun sa kanilang barangay, ma'am, kasi medyo may kalayuan po galing dito sa amin.
Okay. Okay.
Oh.
Tanong lang po, Captain Robert, nakausap niyo na po ba yung nagrereklamo? May initial communication na po ba kayo?
Actually, ma'am, wala pa po kaming na-receive na reklamo galing sa kanila, ma'am.
Ah, okay. Anyway, ngayon lang naman natin kasi ito na natanggap na reklamo, ano?
Kasi dapat kaya palang
Itong kanyang di umano ay nirereklamong pag occupy, no, Captain Bacalango,
Bye.
Sobra.
pag-occupy ng kanyang kapitbahay doon sa kanyang
Yes, sir.
Lupa.
lupain o sa kanyang lote, ano? Abay, baka sakali kung hindi umabot sa ating programa ngayon si Kapitan at si Kagawad, kung pwede na maisampang kaso, paki please facilitate na makakuha ng certificate to file action kasi mukhang abay hindi
Yes, sir.
Connivance.
pinapansin ng barangay dahil di umano'y
May connivance lang.
Kamag-anak, kagawad.
Kamag-anak.
magkakamag-anak, ha?
Yes, sir. Ipatutukan ko po, sir, sa investigator natin, sir.
Sige, kung mapupuntahan ninyo si ano, itong ating complainant, si Sir Doming, Dominador, mas maganda para
Sige.
Yes.
Yes, sir.
ma-interview ng maayos, ano?
Yes, Captain Robert, kasi senior citizen na rin po yung ano natin,
Yes, sir. I-ano po namin, sir. Facilitate po namin, sir, ng sir.
Oh, tama.
nagrereklamo.
Opo, di naman
Tama.
Senior citizen na, kaya
makapaggalaw ng maayos.
Sige.
please assist na rin yan, Captain Robert J. Ah.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oh.
I-assure po namin, ma'am, ang 100% naming, ano, ma'am, action dyan, ma'am.
Ay, very very good.
Okay, thank you.
Yan ang serbisyong
Snappy.
Mabilis.
mabilis. Ha?
Kailangan.
Aksyon Agad! Kapitan, ay Captain Robert J, ha?
Oo. Mm.
Yes, ma'am.
Imo-monitor namin ang kasong ito, ang reklamong ito, at
Ay, sir.
Mm.
inaasahan natin ang inyong favorable action at agarang solusyon dito sa idinulog ni Sir Doming, ha?
Okay. So, kay Sir Doming,
Yes, sir, may contact, may nakuha na rin akong contact number, sir. Mag-feedback na lang po ako doon, sir, regarding sa
Oh, ibibigay sa inyo. Ibibigay sa inyo sa off the air, ha? Ibibigay sa inyo. Okay.
okay, maraming salamat ah, Captain Robert J. Again. Si Sir Doming din, huwag po kayong mag-alala, sir, at tututukan natin ang inyong reklamo. Andyan naman si Captain Bacalangco na willing din na mag-assist sa inyo.
Robert.
Nandun na rin yung inirereklamo nyo, so hoping na magkaroon ng positive na pag-uusap between sa inyong nirereklamo, Sir Doming. Salamat sa pagtitiwala sa aming programa.
Salamat po, ma'am.
Oh, dati kasi dyan, ma'am, walang pansinan sa lupain sa Palawan. Kasi sa lawak, no, walang, sige, kunin mo, okay lang, walang problema.
Lawak ko.
Ngayon, medyo nag-iba na kasi ang
Turo-turo lang, no?
Sumisikip na yata.
Palawan, ha? Kaya ang agawan ng lupa nagiging common na rin.
Ikaw muna.
Oh.
Nanonormalize. Wag naman, wag nang i-normalize ang agawan ng lupa diyan sa Palawan.
Wag. <laughs>
Ha? Kasi umaasenso na ang Palawan ngayon, no?
Oh. At saka Captain Robert J. Bacalangco, please provide us your action videos and the result of your investigation dito sa programa natin.
Salamat.
Yes, ma'am, we will comply po.
Yan. So, mabilis ni Captain Bacalangco ng Roxas Municipal Police Station dyan po sa Palawan.